Eh, wala ko i-upload. Yan ay kumare ko, shout out. Happy Mother's Day. I love you. Yes, anak. Halika dito, video-video tayo. Ayan, paglabas ko dito sa may harapan ng bahay namin, oh, ayan oh, ang daming ibon. Shout out sa pamangkin ko ay sa inaanak kong napakasipag pupunta ng Pampanga para magtrabaho. Oh. Bye-bye, kuya. Bye, kuya, hindi bye, mami. Halika dito, look at the birds. They are so plenty. Look at them, oh. Oh, they are flying. They are looking for fish. Come here. Kunin mo, nandiyan sa ilalim. Yan ang mga tinatawag na kingfisher, pero maliliit na ibon. Kalahi ng mga kingfisher, ayan. Yung iba naman, pag nasa dagat at may mga nakakakita ng mga ganyan, kalapating dagat naman tawag nila. So, ayan, kalapating pinitak dahil pinitak lang. Char. Ang ganda, oh, ang dami nila, oh. Nakakatuwang panoorin, oh. Whoop. Look at the birds. Hi, birds. Naghahanap sila ng food, ng fish. Dami, oh. They are flying.
Hindi sila maingay manghuli ng fish, ano. Yung nasa dagat maingay. Tsaka yung mga puting-puti na ibon.
What the cat food?
Ito mga tahimik manghuli ng fish, oh.
Here are the food.
Yes. They're flying in the, ano ba yung tawag dyan?
Bird.
Oo nga, bird. Eh, nakakatuwa yung ibon. Ayun pa, oo. Ano kaya ibon na yung laki, oh. Ibon. Wow.
Hi, bird.
Hi, fish. Hi, bird. Oh, si Ate Kleng Kleng, tawag ka na, oh. Ayun.
Ate Klekle. Ah!
Oh, dito ka lang, dito ka lang malanggam dun. Di ka makakadaan. Mamaya, papunta dito si Ate Klet Klet.
I want swim.
Saan magsuswim? Di ka pwede dyan. Puro putik dyan. Malalim yan. Mahulog ka. Lulubog paa mo dyan. So many birds.
Yes.
Yes.
Bird, so many.
So many. I-eat sila ng fish. Kukuha sila ng fish dun sa water.
Big.
In the water meets the sea and the river full of memory. Oh, my darling, sleep sound. Don't get far or you'll get drowned. Naging ano? Naging Frozen, naging Elsa. Di ba yung nanay nila yun kumakanta? Oh, si Let It Go. Naku, natakot yung mga bird, oh.
Oh.
Oh, galing ng lipad nila, oh, synchronize, oh.
Bird.
Oh, get drowned. Natatakot sa atin yung bird, oh. Oh, get your seat. Nagising na yung biik kanina pa. Ay, iingay na rin din sa tabi ko. Aray! Oh, sige na, sit down na. Oh, pagpagan mo muna may langgam. Ayan na, lumalabas na Sun. Mr. Golden Sun. Uy, daming bird. Ayan, oh, nakakatuwa. Please shine down on me. Say good morning.
Good morning.
Yeni.
Good morning, Yeye.
Good morning, mga ka-prendsyip. Nasaan si Yeyen? Nasaan daw si Yeyen? Sa Hagonoy.
Yes.
Yes. Ako po,
Si Mommy.
si Yeyen.
Si Yeye. Ako po.
Si Erin
Si Mom. K.
N.
M.
N.
N.
De La Cruz.
Cruz.
Nakatira
I'm bird.
sa bird. <laughs>
No fish
Nakakamiss nung araw dyan yung pilapil na yan. Nagtatatakbo kami dyan, maliliit kami. Ngayon, hindi ka na pwede tumakbo dyan. Mahuhulog ka sa gilid. Dahil, nadudurog na ng tubig. Yan o. Lalo na pag nag-high tide, nadudurog, kumukuha na ang pilapil dyan, no? Yan sa gilid na yan. Pero nung araw, nagtatatakbo kami dyan. Lapad niyan, ang taas. Diyan kami nagpupunta papunta doon sa bukid. Naghanap kami ng mga kamatsili. Tapos ito dati, palay yan.
Swimming bird.
Ngayon, naging ano na nga, palaisdaan. Kasi nga, laging nalulubog. Nabubulok yung palay.
<gasps> Oh no! The poor little bird!
Oh, so many little bird. Oh, wow.
Swimming a bird.
Swimming. They are not swimming, anak. They are flying because they are looking for fish. Happy birthday! Sabi mo, happy birthday, Nanay Agi.
Happy birthday, Nana Agi.
Happy birthday, Nanay Jinky. Oo. Happy Mother's Day to everybody.
Happy
Sabi mo,
birthday.
puro lang huli yung sinasabi. Where's your daddy?
It's working.
Yes. Mamaya uuwi dito si daddy. Ayun, oh. Bumababa talaga sila sa ibabaw ng water. Wala pa akong nakikitang nakakahuli ng fish.
Ow!
Gara nung isang ibon, no, parang lipad ng agila. Pero wala namang agila rito sa Hagonoy. Whoop, whoop. Yan, oh. Nag-uumpisa ng mag-ulan ngayon ting hapon, ting gabi.
Dahil tag-ulan na. Kahit summer pa. Nahaharap na tayo sa yung kumukulog at kumikidlat paghapon. Yung mainit maghapon, tapos pagdating ng papagabi, ayan, biglang uulan, kukulog, kikidlat.
Tapos,
Dami kong sinasabi eh, gusto ko lang namang videohan ni rin mga ibon na rin at ipakita sa inyo ha. Ayan, humuhuni na sila. <laughs> Kanina tahimik na tahimik. Bukid Feel sa palaisdaan. Hi, bird!
hi bird. Hi fish.
Hi, bird. Hi, fish. Hi, water. Hi, mga halaman, mga puno. Ooh. Oop. Dami. Oh, nakakatuwa silang panoorin. Very relaxing. Doon pa, oh, ayan, oh. Malaki din kasi itong ano na to pinitak. Ayan, hindi lang kita yung iba. Kasi ayan, may puno ng tuwi. Ayan, ayan, nagliliparan sila dun. Ayan. Kanina nandoon lang sila sa gawi dun eh, sa may papuntang pitas. Ngayon kumalat na sila. Ayan, lumilipad sila sa buong ano, sa buong area ng water. Sarap ng hangin, oh. Humahangin mga ka-friendship at malamig siya. Wow! Very fishes. Very fishes, very birdie birdie.
Birdie, birdie.
Birdie birdie, tweet, tweet, birdie birdie, tweet. Whoop. Whoop. Lumilipad na pala yung iba. Baka napapagod na lumipad. Yan yung mga ibon na ano ba tawag dun? Migratory, yung lumilipat. Lumilipat-lipat. Seasonal. Pag may pumalakpak o kaya pumutok, magliliparan yan palayo pero babalik ulit. Yung pag naingayan sila, hanang. Wow! Hello, fish! Hello!
Hello, bird.
Hello, bird! Ayan na, Nakakatuwa.
We
Para silang nagpapanik shopping ng fish. Birdie, birdie!
No, no, no.
No, no, no. No swimming. O, sige na. No swimming daw, birdie, birdie. Tilaok pa more. Tapos ka na kumain ng tinapay mo? Ano ginawa mo sa tinapay mo?
Kain.
Kinain mo? Inubos mo? Very good.
You need my son, Diana.
What? O, sige na nga. Gagamitin na daw ng batang mabait iring cellphone. Nanonood daw siya ng Diana and Roma. Hiniram ko lang muna saglit ang cellphone at nakita ko nga lang maraming ibon. Ayan o. Ako'y natuwa. Videohan. Abay, sayang din ere. Content din ere pang upload sa YouTube. Sa Lunes. O, diba? Hindi ko nga lang alam kung anong oras schedule ko bukas. Kung alauna o alas 3. Sa Huwebes kasi alas 3 yung nakalagay. Birdie! Minamalat si Mami.
Bye-bye, bird.
Bye-bye, Birdie. Bye-bye ka na din sa video ni Mami.
Bye-bye, video, mommy.
Bye-bye video ni Mami. <laughs> Ayan.
Bye-bye, bird.
Bye-bye mga bird. Thank you. Ay, napagod na yung ibang ibon. Ayun, dumapo na dun sa may bandang puno. Sa may puno na yun. Ayun. Ayan o, ibon yan. Yung kulay puti na yan. Ayan, ayan.
I don't want.
Napagod sa paglipad. Bye! Salamat po!
Bye-bye, bird.